Nagpunta tayo rito para ipa-receive ang signed petition na nanawagan ng 50,000 kada buwan na starting salary ng mga Teacher 1.
Isang linggo bago ang Labor Day, nagsumite ng petisyon ang isang teachers group sa Department of Education ngayong araw. Dala ng ACT Teachers Party List ang matagal ng panawagan na makataong sahod para sa mga nasa sektor ng edukasyon. Ayon sa presidente ng grupo na si Antonio Tinio, hiling nila ang 50,000 pesos na monthly entry-level salary para sa Teacher 1 at 33,000 pesos naman para sa salary grade 1 na mga kawani. Dagdag ni Tinio, ang petisyon ay pirmado ng higit 800 faculty club sa buong bansa na patunay ng malalim na hinaing ng mga guro.
Pirmado ito ng 844 faculty clubs mula sa buong bansa, no? At initial na petition signing pa lamang natin ito. Pero pinapakita nito yung malawak, palaganap na clamor ng mga guro at maging ng mga kawani sa education sector para sa nakasasapat na sweldo.
Kaugnay nito, nauna nang naglaan ng Department of Budget and Management o DBM ng 70 billion pesos sa 2025 national budget para pondohan ang unang dalawang bahagi ng Salary Standardization Law 6 na may kabuuang apat na bahagi. At kasama sa mga layunin ng SSL 6 ay itaas ang sweldo ng Teacher 1 mula sa 27,000 pesos patungong 30,000 pesos kada buwan. Dagdag pa ng DBM, ang umentong ito ay pakikinabangan ng humigit kumulang 360,000 public school teachers. Ngunit mariing iginiit ng teachers group na patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at iba pang gastusin, kaya't hindi na sumasapat ang kasalukuyang sweldo ng mga guro at iba pang kawaning nagtatrabaho sa mga paaralan. Umapela na rin ang grupo kay Education Secretary Sonny Angara na suportahan ang panawagan at itulak ang makataong sahod para sa mga guro.
Umaasa kami na magkakaroon ng malakas na suporta ang Department of Education sa pamumuno ni Secretary Angara. Dahil nung senator si Secretary Angara, isa sa mga mahalagang bill na final niya yung salary upgrading for public school teachers. Ang proposal nga niya gawing salary grade 19 ang starting salary grade ng mga teachers from salary grade 11 ngayon, no? So, tingin natin magsasalubong yung panawagan natin for 50,000 a month starting salary with the proposal of Secretary Angara when he was senator.
Sa ngayon ay wala pang tugon ang kagawaran ng edukasyon sa nasabing hiling ng mga guro na dagdag sahod para sa kanila at iba pang kawani sa sektor ng edukasyon. Jed Neresina, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.